Samantala, sa kabila ng sunod-sunod na mga pagbabago, ilang adjustment, ang Comelec umano ay tinitiyak pa rin na hindi maapektuhan ang uh, May twelve elections kahit may mga delay na uh, sa imprenta ng mga balota at uh, wala raw dapat na sisihin hinggil dito at uh, yan ay dahil nga sa kautusan ng korte ang dapat na umiral. May balita si Bombo Isa Cotoner.
Ipinahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na hindi pa rin maapektuhan ang halalan sa darating na Mayo labing dalawa kahit na naantala na ang mga dapat gawin pagdating sa pag-imprenta ng mga balota. Dagdag pa niya, mas mababawasan na ang pag-ulit ng mga proseso kung sakali man na makatanggap muli sila ng mga temporary restraining orders dahil na rin sa nadagdag na add and delete features sa election management system ng komisyon. Ibig sabihin, mabilis na lamang nilang madadagdag ang pangalan ng mga kandidato at hindi na uulitin ang buong system. Kumpara sa dalawang linggo na tinatagal noon para lamang sa pagsasaayos ng system, ngayon ay aabutin na lamang ng dalawa hanggang tatlo na araw ang pagbabago.
Wala pong effect sa at araw ng halalan. Basta dapat mga dalawang linggo bago mag-eleksyon, na-distribute na ng Comelec ang lahat ng election paraphernalia sa ating pong, uh, sa buong Pilipinas. Bakit? Kasi meron po tayong final testing and sealing isang linggo bago mag-eleksyon. Lahat ng makina na ipadadala sa buong bansa, pati yung mga uh, sampung balota bawat isang presinto ay susubukan, itetest sa bawat presinto ng mga electoral board members na maglilingkod sa araw ng eleksyon. Kasama na rin po ang mga tunay na botante na boboto. So original ballots po yung pagagamit namin, uh, na sampu, yung po yung mga tinatawag na test ballot.
Kaugnay pa nito, binigyang linaw ni Garcia na wala dapat sisihin sa mga naging aberya pagdating sa pag-imprenta ng mga balota. Ito ay isang proseso na isinasagawa. Anya, ang mahalaga rito ay ginagamit ng komisyon at kataas-taas ang hukuman ng kanilang jurisdiction at power pagdating sa aspetong ito.
Wala po itong sisihan na kasalanan ni Comelec, kasalanan ni S C, kasalanan ni ganito. Hindi po. Part po yan ng proseso. Ibig sabihin, nagdesisyon kami, tataas talaga sa Korte Suprema at i-expect natin meron T R O. Part po yun. Wala dapat sisihin. Ito po, kahit nga po yung mga daang bilyon na mga kontrata sa mga pamahalaan, minsan natin T R O ng ating kataas-taasang hukuman. Ang importante, nag-exercise ng jurisdiction at power ang
Samantala, ngayong araw, inilabas din ang mga temporary restraining orders ni Francis Marcos na tumatakbo sa pagkasenador at Noel Rosal na tumatakbo para sa gobernador ng Albay. Matatandaan na sinabi na rin ng komisyon na ang lahat ng orders na lalabas mula sa kataas-taasang hukuman ay kanilang susundin, kaya naman ang mga panibagong nakakuha ng temporary restraining orders ay isasama na sa balota. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!